So yan mga pangga, ang gamit ko ay Jersey Ube. Yan ay 25 pesos lamang. At itong ginamit kong evaporada is 24 pesos lang mga pangga. Pero depende sa inyo mga pangga ha kung ano yung gusto niyo gamitin. Sa akin yan kasi yung aking nakita at hindi pa masyadong mahal. So okay na okay. So yung plastic wrapper natin mga pangga is 1 1/2 times 10. Yan yung ginamit ko. At medyo tipid siya mga pangga. Kaya depende sa inyo mga pangga ha kung ano yung gusto ninyo. Pangga, no, hinihintay muna natin kumulo yung ating tubig para mailagay na natin yung ating tinunaw na cornstarch. So ngayon, buksan muna natin yung Jersey Ube natin at yung Jersey Evaporada. So pasensya na mga pangga, no, at kutsilyo yung gamit ko dahil hindi ako nakabili ng can opener. Talagang nakalimutan ko. At yung nanay ko nasa likod, hindi niya alam na <laughs> nagbibideo pala ako. So ingat-ingat kayo mga pangga pag mag-open kayo ng mga dilata kasi talagang pag nasugatan kayo dyan, talagang ang sakit at ang tagal-tagal talaga siyang gumaling kasi nasubukan ko na. So yan mga pangga, no, hintayin muna natin kumulo ang ating tubig para mailagay yung cornstarch, tapos isusunod natin itong mga binuksan kong dilata.
So yan mga pangga, ang una nating ilagay is yung ating Jersey Evaporada. So yan, i-mix natin mga pangga para ma-mix sila lahat. Yan, natapon. <laughs> Dahan-dahan lang tayo pag-mix mga pangga. So after nyan, pwede nating ihalo yung ating ube na Jersey. At yan, so hindi tayo pwedeng magsawa sa kakahalo kasi para ma-mix lahat. Para magkulay ube talaga siya mga pangga. Actually, ube <laughs> naman talaga yung flavor. Ang ano lang natin is yung ma-mix sila lahat para maging pantay ang kulay mga pangga. So yan, mix lang tayo ng mix mga pangga. Huwag tayong magsawa kakamix. <laughs> Pangga, no? Malamig na yung ice candy na ginawa natin. So, pwedeng-pwede na natin siyang balutin mga pangga. So, yung ginamit kong plastic wrapper is, ang sukat is 1 1/2 times 10 yung size. Yan. So, hindi ko alam kung tama ba yung pagkakabasa ko. Pero, yun nga, 1 1/2 times 10 yung wrapper natin. So, yung naging puhunan natin mga pangga is 93 pesos lang. Kasi yung evap natin na Jersey is 24. Yung evap natin na ube is 25. Yung cornstarch natin is 15 pesos, 1/4. Yung wrapper natin is 9. Yung sugar natin is 20 pesos mga pangga. So, 93 pesos lang overall total. So, yan mga pangga, bali, ang nabuo ko dito is 30 pieces. So, pwedeng-pwede natin siyang ibenta ng 8 pesos mga pangga.
Kasi kung masyadong mababa naman dun mga pangga, syempre gumastos pa tayo ng gas. Tsaka syempre sa ref, syempre ilalagay natin to sa ref, gagastos ng kuryente. So, yun nga, makamasang presyo lang yung binigay ko, 8 pesos. Pero usually sa iba, 10 pesos mga pangga ang bintahan. So yun, pag 8 pesos yung bentahan natin mga pangga at nakabuo tayo ng 30 pieces, so ang overall total nun is 240 pesos. So ibabawas natin yung puhunan natin na 93. So nakatubo tayo ng 147 mga pangga. So yung iba talagang mahal magbenta kasi nga syempre mahal ang kuryente, tapos yung gasol. Pero syempre parang nakakaano naman magbenta ng 10 pesos, baka wala <laughs> naman bumili. Pero depende sa inyo yun mga pangga, no? So ako 8 pesos lang yung binigay ko sa bentahan ko ng ube na ice candy. So yun mga pangga, yan, tatapusin ko muna yung aking pagbabalot at papakita ko sa inyo kung anong magiging itsura.
Ayan mga pangga, nakabuo tayo ng 30 pieces na ube ice candy mga pangga. So ang bentahan ko nito mga pangga is 8 pesos. Pero pwedeng pwede siya sa 10 pesos mga pangga kasi medyo malaki siya, no? Pero 8 pesos lang yung bentahan ko nito mga pangga. Pero kahit papano may tubo tayo kahit konti lang. So at least, diba, kahit nasa bahay tayo, kumikita tayo mga pangga. So yan mga pangga, sana na-enjoy niyo yung vlog ko sa paggawa ng ube ice candy. At sana yung hindi pa nakakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe to my YouTube channel, yan, Pangga Menggay, and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga videos na i-upload ko soon. Ingat kayo mga pangga! Bye-bye!